Mindanao
Seventy percent.
Sorry, sorry. I mean, how do you feel na ang daming
Ah, do I feel betrayed?
How do you feel na ang daming taga Mindanao na
Actually, ma'am, wala akong feelings. Wala akong ah, feelings <laughs> about it. Kasi, kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. Uh, I don't uh, I don't join their circles. But we are friends, yes. Um, but uh, kung ninong at ninang lang ng mga anak, walang ninong at ninang na politiko ang ah, mga anak ko. Oo. Maliban kay um, ah, Stonefish, ah, dahil nandoon si former President uh, uh, Erap Estrada. So, I don't move in the circle of uh, politicians. Kaibigan, kaibigan, yes. But um, to say that uh, ano, meron akong close relationship, personal relationship with them, ah, wala naman. Kaya siguro, ganyan din siguro kadali sa kanila ang ah, magdesisyon about the impeachment. Kasi wala naman talagang ano, something that is uh, worthwhile sa aming pagiging magkaibigan.
Last question.
Ma'am, last on impeachment, ah nagkaroon po ba kayo ng prior information na may impeach kayo sa House under last session day?
Or may nag-P M ba sa inyo?
Naka-receive po ba kayo or nag may nag-tip sa inyo?
Ah, yes. Oo, oo. Oo, si J C. Si J C. Hindi siya natulog. Sabi ko sa kanya, matulog ka na, J C, kasi ang mangyayari ay mangyayari kay sera-sera. Diba?
Ma'am, comment nyo lang po, ma'am. Uh, alam ko matagal na ito, but the Q C Prosecutor's Office ibinasura yung uh, patong-patong na kaso against you. What was your uh, initial reaction about that?
Yes.
And second po, any updates sa uh, security details natin, ma'am? Tuloy po ba yung pag-hire po natin ng private security?
Okay, hindi ko na sasagutin yan, ha. Dun, dun lang tayo sa God Save the Philippines. Okay.
Ma'am, last na lang po ma'am on my end. Ma'am, you said God save the Philippines.
Mm-hmm.
Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue na, na nagkaroon ng issue sa impeachment na ito? Parang ano po yung, ano po yung nakikita niyo yung problem sa Philippines ngayon at bakit nila inuna itong impeachment na ito?
Gaano kalala ang ah, Pilipinas na pag-iwanan na tayo ng panahon at ah, ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo. Um, malala siya since na nagkaroon ako ng ah, ah, understanding. Um, kasi nineteen nineties, Tapos, uh, nineteen nineties, magulo. Well, sa amin, magulo sa Mindanao. And then, uh, ngayon, nagbabadya ang gulo uh, sa Mindanao. So, parang wala namang uh, nagbago. So, malala. Sobrang malala dahil uh, kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo, yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung basehan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya hmm, parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a... Okay na?
Yes, ma'am.
Okay, sige. Mga, mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento, o damdamin. Damdamin ko sa isyu ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, nagtitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Shukran.
Ma'am, ma'am,
V P,
I know, right?
question.
Braille, Braille, Braille.
Ma'am, ma'am,
Ma'am, how are you ba?
Three questions, no follow-up.
ma'am, ma'am, ma'am,
Okay.
First question, last question.
Oh.
Ma'am, how are you?
Ay, ayoko na. I, I'm okay.
ma'am,
You've seen the list of those who signed, ma'am? Ah, marami doon, mga inaanak, mga kumpare, mga nanghihingi suporta sa inyo.
Oo.
So, how do you feel about it?
what's your reaction to this?
Sabi kasi, di ito lang daw basahin ko.
No, no. Promise three lang. I-search mo na yun.
So, ma'am, how are you preparing for this impeachment?
Ah, uh, we've already uh, started preparing the moment uh, France Castro announced uh, the impeachment plans, which was November of twenty twenty-three. So November of twenty twenty-three, there were already lawyers doing their work for uh, the impeachment.
Ma'am,
So
My lawyer.
ma'am,
uh, we leave it to the lawyers.
ma'am, sabi pa rin po ba
Resignation is not an, it's not an option.
resignation po, ma'am?
Resignation is not an option.
Um, wala pa tayo doon, ma'am. Na masyado pang, ah, masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay. Nandun pa lang tayo sa ano, pagbabasa ng Actually, ma'am, wala pa tayo doon dahil yung mga abogado lang yung nagtatrabaho. Hindi ko talaga alam kung anong ginagawa nila. But I have a meeting with them.
Ma'am? Ma'am?
Ma'am,
Ma'am?
Going back to the first question.
V P, the V P, the president said he has nothing to do with the impeachment.
P R D po ba?
Do you believe it?
Uh, I do not want to answer that um, question. Next.
Ma'am,
Ma'am, confirm po ba na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay isa sa mga abogado niyo para sa impeachment case?
I do not want to answer that question. Yes, ma'am.
Um, nakikita niyo po ba na may ihahalintulad ang sitwasyon ngayon ng bansa sa nineteen eighty-four ni George Orwell?
Um, I do not want to answer that question.
ma'am, ma'am,
How do you feel na yung mga
Last.
last question.
kaalyado nanghingi ng suporta, mga inaanak, mga mga kumpare, kumare, sila yung mga pumirma sa inyo?
Paniwala ko lang, no, if you have to explain or defend your signature in a yes uh, petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo i-defend yung pirma mo?
Ma'am,
So yun yung paniwala ko.
Sandali lang, ano natin?
okay, ma'am, naniniwala po ba kayo na may may gumagalaw po, may gumalaw po for the impeachment? May gumalaw po na parang money involved?
I, I do not want to answer that question. Yes.
Ma'am, will you be endorsing senators, lalo na po sa P D P slates, especially that may possibility na mag-overlap yung, yung trial sa next Congress?
Um, hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung gagawin ko for uh, the upcoming campaign and uh, election. Pero nasabi ko na noon uh, na patuloy yung trabaho namin and isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in uh, voter education, particularly yung wag mo ibenta yung boto mo, uh, wag gumamit ng dahas uh, during campaign and election day, yung mga ganon.
Ma'am, payo niyo lang po sa ating mga kababayan sa nangyayari po ngayon sa ating bansa.
Yes, sabi ko nga kanina sa statement ko sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nagdarasal, napakahalaga nun, ay uh, manalig lang sila dahil sa taong bayan ang tagumpay.
V P, anong, anong nag-blooming daw patapos naman ah?
Ni- Nganong na anong naa ka diri sa Manila na taga Davao man ka?
Thank you. Thank you, O V P Ma'am, ma'am, ma'am.
Ma'am, pwede
Ah, yes sir.
Ma'am, sabi niyo po late last year parang nagpe-prepare na kayo para dito. Ano? Pero pwede po i-brief niyo kami, ma'am, kung saan, right now po after uh, i-transmit sa Senate, saan na po yung preparation na may legal team na po ba and nasaan na po yun?
Ah, well, may meeting kami mamayang hapon ah, dahil nag-meeting sila kahapon. Ah, hindi ako sumali. So merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So I will know more this afternoon.
Ma'am, can you name some of the prominent ano po, members of your legal team?
Um, makikita nyo na yan pagpasok nila ng kanilang ah, entry of appearance.
Ma'am, tuloy po ang trabaho kahit may ah, pinaghahandaan po kayo.
Ah, yes sir. Opo. Ah, kakatapos lang po ng planning conference ng ah, Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and uh, Thursday para po sa twenty twenty-five and twenty twenty-six.
Ma'am, for twenty twenty-five, may mga ma- maapektuhan ba na programs ng O V P?
Yes, uh, nag-announce na kami no na wala kaming ah, food and ah, sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget eh. So hindi ka na pwede maglagay ng ah, budget doon.
How about the other programs, ma'am?
Ah, tutuloy siya.
Tuloy tuloy po, ma'am.
Ma'am, how confident are you that uh, you won't be convicted in the impeachment court?
Ah, wala pa tayo, masyadong pang malayo yan, ma'am. Mm, wala pa tayo, ah, hindi pa natin inaano yan, ina-assess ngayon.
Final word.
V P, number one
Nakausap niyo na si P R R D about impeachment? Have you talked to
Nagtanong ka na ba kanina?
Uh, yes, but
O sige, ikaw.
Ma'am, you said before na you, you're seriously considering to run for twenty twenty-eight. Now na may impeachment na, are you more decided to run in twenty twenty-eight?
Ah, okay. So wala pa tayo dyan. <laughs> Wala pa tayo da- dyan. But uh, nasabi ko naman na, di ba, paulit-ulit kung uh, we are seriously considering uh, that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers. Uh, eh, sa twenty, next year pa yun eh. Oo.
Ma'am, ma'am,
Pero ma'am,
V P, number one in the assassin.
sa, sa tingin niyo ba, ma'am,
Sir, nagtanong ka na? Sir, yes, sir.
Ma'am, Front, ma'am, what uh, are you concerned na yung yung uh, possible consequence that you, you can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction?
Yes, sir. Oo. Ah, alam ko po yung penalties ng impeachment and um, the moment na nag-resign ako sa Department of Education, before ako nag-resign sa Department of Education, um, pinag-isipan ko na lahat yan.
Ma'am, ah, ma'am, ah, sa ngayon ba, masasabi ninyo na lalo pa kayong naengganyo na ituloy ang pagtakbo sa twenty twenty presidential election?
Nag, nasagot ko na ata yan kanina sa question ni sir na nakaitim.
Ma'am, number one article, ma'am, number one in the articles of impeachment was your assassination threat to the president. Do you regret making that statement last night?
I did not make an assassination threat to the president.
Ma'am,
Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman.
Vice, Vice, last time, tinanong ko kayo if um, confident kayo sa numbers ng House.
Did not say that.
And sabi nyo, hindi kayo confident. And nagkatotoo nga. Ngayon sa Senate, you said na parang meron kayong confidence sa mga senador. So, sa, ngayon, how do you feel about that? Do you still feel confident in the numbers in the Senate?
Sandali, mama. Hmm, kailan ko sinabi na may confidence ako sa numbers sa Senate?
Sit down.
Nung
Ano exact na sinabi ko? Sorry, ah, I cannot remember the exact words that I used.
Parang, you, parang medyo confident kayo with regards sa Senate, sa mga friends and allies niyo.
Unlikely ako magsasabi ng ganyan ba? Pero I need the... I will answer that next time.
Pero how do you feel now sa, sa Senate?
Ah.
Na-postpone, supposedly receive nila yung, yung impeachment complaint the other day, pero nag-close sila kagad because of the last session.
Um, well, that is their uh, prerogative as a body, no? So, hindi na, they, we have to respect uh, the Senate kung ano yung desisyon nila. Dahil uh, sila yung mga uh, nandoon sa loob.
So, so far, you feel assured about your allies in the Senate?
We haven't talked. I have not talked to my friends in the Senate. Wala.
Last question.
Ma'am, will you appear sa impeachment
Message po kayo kay Senator Imee
Bakit?
She's also blocked daw the impeachment po, ma'am. Sabi daw po niya, she opposed to impeachment daw po.
Ah, bakit kaya? Maybe we should ask. Uh, maybe we should ask her first. Uh, bakit niya ibablock yung uh, impeachment?
Pero nag-uusap pa rin kayo, ma'am?
Ma'am, how, how do you feel po? Sabi ni B B M, hindi niya suportado yung impeachment, pero number one na, unang-unang pumirma yung anak niya.
Ah, oh, ka-
And he was consulted actually, ma'am.
He was consulted daw po.
kasi sabi ito lang daw basahin ko.